Ryan, ano na ang level ng tubig dyan sa Marikina River?
Monica, mula sa fifteen point seven meters kaninang alas siyete ng umaga, umakyat pa ito sa fifteen point eight meters kaninang alauna trenta uh, ng tanghali. Pero ngayon, bago tayo umere, makikita nyo medyo bumaba na ito, no? Nasa fifteen point five meters na lamang ito ngayon, Monica. Bunsod ng malalakas na pag-ulan na nararanasan mula pa kagabi, mabilis na tumaas ang level ng tubig dito sa Marikina River. Pasado alas singko kaninang umaga nang uh, patugtugin ang uh, unang alarma matapos uh, umabot sa fifteen meters ang level ng tubig sa ilog. Makalipas ang ilang oras, patuloy pa rin uh, tumataas ang level ng tubig. Ayon kay Marikina City Mayor Marcy Teodoro, agad nilang inalerto ang mga residente na naninirahan sa mababang lugar na maghanda sa paglikas sakaling lalo pang tumaas ang tubig sa Marikina River.
Bukas ang lahat ng evacuation natin batay sa protocol na meron tayo. Basta nag fifteen meter alert level tayo, ay automatic uh, binubuksan lahat ng evacuation center. Dati ay meron tayong tatlumpu't dalawang evacuation center, uh, pero ngayon meron tayong apatnapu't pitong evacuation center na uh, binubuksan.
Bagamat umapaw ang uh, tubig sa ilog, wala namang residente mga ang uh, nagtungo sa mga evacuation center dahil sa nasa maayos pa naman ang sitwasyon sa kanilang mga tinitirhan. Ayon kay Mayor Marcy Teodoro, malaking bagay ang uh, isinasagawang dredging sa Marikina River dahil uh, lumapad na at uh, lumalim ang ilog na nasa tatlong metro. Dati anya, kapag ganitong uh, sitwasyon, nasa mahigit dalawampung libong mga residente na sa lungsod ng Marikina ang inililikas. Pero ngayon, mas malalim na ang ilog, mas bumagal ang uh, pag-angat ng uh, tubig at uh, mas mabilis rin itong uh, umagos palabas sa uh, papunta ng Laguna de Bay at uh, Manila Bay.
Makikita natin yung mabilis na agos ng uh, tubig sa Marikina River, patunay na nag-increase yung water carrying capacity nito. Kaya miski naging malakas yung pagulan at tuloy-tuloy ay uh, hindi ito uh, umaapaw at uh, uh, nagdudulot ng pagbaha sa mga low-lying uh, communities natin.
Nakatulong rin aniya ang uh, ginawang pagsususpinde sa reclamation project sa Manila Bay para mas mabilis na, na paglabas ng tubig mula sa ilog ng Marikina. Samantala, labis ang panglulumo naman ang uh, nararamdaman ni Louis Modar, ang isa sa may-ari ng dalawang sasakyan na lumubog sa baha matapos umapaw ang tubig sa Marikina River. Ayon kay Louis, first time lamang niya nga iparada ang kanyang sasakyan malapit sa ilog, kaya't hindi niya lubos na akalaing aapaw ang tubig mula dito.
Hindi ko naman po akalain na babaha po kasi kagabi, ambon-ambon lang po. Kaya ako dyan na pinarada kasi naghatid po ako sa asawa ko. So nagmotor na lang kami. Tapos, nung susunduin ko na po siya kaninang madaling araw, ng five thirty, narinig ko nag-alarm. Tapos sabi ko, naku, mukhang na, nalubog yung, nalubog yung sakyan ko. Ayun nga po, nakita ko, lubog na po siya. Kaya hindi ko na siya na, nahabol, na wala na ako ng ano, na, na, nawala na ako ng paraan para habulin siya. Kasi mataas na po eh. Hanggang doon na sa may parang pinto, sa may pinto na po niya eh. Kaya hindi ko na po siya nahabol.
Ayon naman kay Mayor Marcy, dapat maging responsable ang mga pumaparada sa Marikina River, lalo na't kapag ganito nga may mga banta ng pagbaha.
Dapat maging responsable rin yung mga may-ari eh, dahil uh, kanilang, uh, kanilang uh, property to eh, kanilang ari-arian. Uh, may nagtanong kanina sa akin kung magbibigay kami ng tulong. Ah, oo, magbibigay kami ng tulong kung yung sasakyan ginagamit mo ay pangkabuhayan. Halimbawa, jeep na ginagamit mo pangkabuhayan.
Monica, kanina nag-ikot-ikot tayo dito sa mga evacuation center uh, na ginagamit. Ano, mahigit apat na po yan yung mga eskwelahan at mga gym na nakatalaga. At uh, kanina pa lang umaga, meron ng mga taong nakatalaga doon. Yung mga modular tent talagang inilatag na nila. At uh, anytime na meron tayong kababayan na pupunta doon sa mga evacuation center, merong mag-iistima sa kanila doon. At uh, hanggang mananatili sila doon, kung kailan sila mananatili, halimbawa, pagluluto sila ng pagkain ng lokal na pamahalaan. Nagtulong-tulong ang uh, mga pamunuan ng uh, paaralan at maging ang L G U para maestima kung sakaling merong mga kababayan tayong ililikas. Pero sa as, as of now, wala pa ang Uh, inililikas na mga residente dito sa Marikina. At kaninang hapon, merong lumapit dito sa mga kawani ng Bureau of Fire Protection at uh, City Disaster Risk Reduction Management Office dahil merong isang uh, twenty-two years old na lalaki na tumalon at naligo sa ilog. Ang problema, hindi na ito lumutang. Dalawa sila, yung isa uh, naka, nakalutang pa siya, hindi na tuluyang nalunod. Pero yung isa, Uh, naanod na at kanina nagsagawa ng search and rescue operation itong mga kawani ng B F P at ang uh, C D R R M O, pero wala pa rin silang uh, nakikitang uh, katawan o yung tao na uh, naligo dito sa ilog, Monica.
Mm-hmm. Oo, Ryan, nakakagulat naman yung uh, balitang yan. Meron na ngayon na nagbabantay mula sa Marikina L G U para sakaling may mag-attempt ulit na maligo o tumalon ay mapigilan.
Monica, dito sa lugar namin, dito sa mer- Barangay Santo Niño, dito sa mismong ilalim ng Marikina River, kung saan meron tayong uh, sukatan ng level, meron naman nagbabantay dito. Kanina, merong mga pumupunta dito sa ilog at uh, nagtatampisaw, sinasaway naman sila. Pero mahaba kasi itong Marikina River, Monica, aabot siya ng uh, mahigit eleven kilometers. Kaya yung uh, mga bahagi na hindi na nila namo-monitor, Uh, yun nga, meron tumalon sa kabila ng malakas na agos ng uh, tubig. Kung mapapa- mapapansin mo sa aking likuran, medyo malakas yung agos ng tubig, Monica.
Alright, sana ay mahanap na at ligtas kung sino man yung kababayan natin na tumalon. Maraming salamat, Ryan Lacanlale, live na nag-uulat mula sa Marikina City.